Tandaan mo kapatid, ang kalungkutan, bakit dumadating sa tao? May mga mishappening. May mga pangyayaring ayaw mo, kaya nalulungkot ka. Pero alam mo, merong panahon, wala nang kalungkutan ng tao. Nasa twenty-one four ng Apokalipsis. Pakibasa mo, Sis Luz.
At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng pananambitan man o ng hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na.
Tuloy.
At yaong nakaluklok sa luklukan ay nagsabi, "Narito, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay." At sinabi niya, "Isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay."
Salita ng Diyos yan eh. Darating pala yung panahon na pagka naligtas ka na, wala nang luha, wala nang kalumbayan, wala nang kamatayan, dalamhati, panambitan o hirap. Ayun. Mawawala rin yung lungkot. Pagka tayo'y uh, naglingkod sa Diyos ng matapat, dadating yung panahon, wala ka ng lungkot, kapatid. Pero natural lang ngayon ng malungkot. Kaya lang, kung malulungkot man tayo, huwag tayong magwawala, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Pagka nalulungkot ka, alalahanin mong may pag-asa.